Mga Russian soldiers, tuluyan na nga bang tumakas? Sa gitna ng mahigit tatlong taon ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, dumadami ang ulat ng pag-urong ng mga sundalong Ruso mula sa kanilang mga pwesto. Kasabay nito ang aktibong paghihikayat ng Ukraine sa mga dayuhang mandirigma upang palakasin ang kanilang hukbo. Ano ang mga ugat ng pagbabagong ito sa digmaan? Senyales na ba ito ng pagbagsak ng Russia? At paano naapektuhan ang moral ng mga sundalo sa magkabilang panig? Sa simula pa lamang, mabilis at matagumpay na operasyon ang inaasahan ni Vladimir Putin sa paglusob ng Russia sa Ukraine. Ngunit ang planong ito ay unti-unting nauwi sa isang mahaba at nakakapagod na labanan. Ang pisikal at emosyonal na pagkaubos ay nagtutulak sa mga sundalong Ruso na iwan ang kanilang mga pwesto. Ayon sa ulat ng Mediazona, mahigit two thousand na ng pag-abandona ang naitala sa unang kalahati ng twenty twenty-three, kung saan mas doble ito kumpara noong twenty twenty-two. Bukod sa kanilang pagod, marami sa kanila ang nagdududa sa layunin ng digmaan. Isang sundalong nakapanayam ng Reuters ang nagsabi, "Hindi namin ito laban." Dagdag pa niya, ang kakulangan sa malinaw na impormasyon at mapanganib na kondisyon sa frontline ang nagpalala sa sitwasyon. Samantala, patuloy ang Ukraine sa paghahanap ng mga kaalyado. Isa sa kanilang estratehiya ay ang pag-recruit ng mga dayuhang mandirigma upang mapalakas ang kanilang hukbo. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng Ukraine na labanan ang mga pagsakop. Ngunit sapat na ba ang lakas na ito upang makipaglaban sa mas malaking puwersa ng Russia? Kasabay ng kahirapang kinakaharap ng Russia, may ulat naman na nagpadala ng ten thousand sundalong North Korean ang Moscow bilang tulong sa digmaan. Bagamat ito ay nakikita bilang estratehikong hakbang, hindi maikakailang senyales din ito ng panghihina sa pagitan ng Russia. Ang pagbagsak ng moral at kakulangan sa tauhan ay tila isa malaking hamon para sa kanila. Ayon sa isang sundalong nakapanayam ng Reuters, hindi natupad ng Russian Army ang kanilang mga pangako. Anya, pinangakuan kami ng araw-araw na allowance, bonus para sa pakikibaka, at mga medalya. Ngunit wala kaming natanggap sa mga ito, kaya napilitan kaming umalis. Kasama niya ang treseng iba pang sundalo na umalis dahil sa pagkadismaya sa sistema. Marami ring sundalo ang nagsabing hindi nila alam kung saan sila dadalhin noong unang bahagi ng operasyon. Sa mga unang yugto ng digmaan, naglabas ang Ukraine ng mga video ng mga bilanggo na sundalong Ruso. Sa mga video na ito, pinahintulutan ang mga sundalo na makipag-usap sa kanilang mga ina at inamin ng ilan na sila'y nagpaputok rin sa mga sibilyan. Subalit, ayon sa Geneva Convention, ang pagpapakita ng mga bilanggo sa anumang anyo, kahit para sa propaganda, ay mahigpit na ipinagbabawal.
May mga viral na video rin na nagpakita ng ilang sundalong Ruso na nagsasabing pakiramdam nila'y naloko sila. Isang sundalo ang nagsabi, "Hindi ko alam na dadalhin kami sa digmaan. Sinabihan lang kami na magkakaroon ng military exercises." Ngunit sa kalaunan, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa harap ng isang marahas na labanan dahil wala ng ibang paraan. Ayon naman sa testimonya ng isang opisyal na nakausap ng C N N, sinabi niyang sila'y dinala sa Crimea para sa military drills, ngunit laking gulat naman nila nang sila'y ipasok sa teritoryo ng Ukraine. Ang sundalo ay tila nadismaya nang makita ang pagtutol ng mga Ukrainian sa kanilang presensya, kaya't nagdesisyon itong umalis sa militar. Bago ang Setyembre twenty twenty-two, may opsyon pa ang mga sundalo ng Russia na legal na umalis sa kanilang mga tungkulin kung hindi nila ito gusto. Gayunpaman, matapos ang Partial Mobilization Decree na ipinatupad ni Pangulong Vladimir Putin noong Setyembre twenty twenty-two, hindi na pinapayagan ang mga sundalong nakatalaga sa Ukraine na umalis sa kanilang serbisyo. Ang mga sundalo na nais magbitiw sa tungkulin ay napipilitang gawin ito ng iligal at may kaakibat itong panganib ng pagkakaroon ng kasong kriminal. Kung titingnan, ito ay isang malaking pagbabago sa patakaran na nagpahina ng mga karapatan ng mga sundalo at nagbigay ng kakulangan ng kalayaan sa mga ayaw makipaglaban. Sa kasalukuyan, limitado na ang mga paraan para sa mga sundalo na makalabas sa kanilang serbisyo. Ilan sa mga paraan na ito ay ang pagkamatay, medical discharge, pagkakakulong, o pag-abot sa mandatory retirement age. Ayon sa ulat ng Politiko, may mga sundalong Ruso na araw-araw naghihintay ng pagkakataon upang iwanan ang kanilang mga pwesto. Gayunpaman, mahirap tiyakin ang katotohanan ng mga ulat na ito, sapagkat ang mga pahayag mula sa mga sundalo ay maaaring naaapektuhan ng propaganda ng digmaan at kontroladong impormasyon mula sa pamahalaan. Dahil dito, nagiging mahirap matukoy kung gaano kadami sa mga sundalo ang talagang nais na lumikas o magbitiw sa kanilang serbisyo. Noong Disyembre twenty twenty-three, iniulat ng The Moscow Times na halos doble ang bilang ng mga sundalong Ruso na humihingi ng tulong upang makaalis sa kanilang mga unit sa Ukraine. Ang grupong Idit Liom o Get Lost na nagbibigay ng tulong sa mga sundalong nais tumakas ay nakatanggap ng five hundred seven na kahilingan mula Setyembre hanggang Nobyembre twenty twenty-three. Ang bilang na ito ay tumaas ng eighty-nine percent kumpara sa datos mula Hunyo hanggang Agosto twenty twenty-three. Bakit nga ba parami ng parami ang mga sundalo ng Russia ang umaayaw sa kanilang misyon sa Ukraine? Maaaring ito ay dahil sa matinding stress, pagod, at ang pangarap na makabalik sa kanilang pamilya at magkaroon ng normal na buhay na lamang kung saan malayo sa digmaan. Samantala, sa panig ng Ukraine, patuloy ang pagpapalakas ng suporta mula sa mga dayuhang boluntaryo. Noong Oktubre twenty-five, twenty twenty-three, nilagdaan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang isang bagong batas na nagpapahintulot sa mga dayuhang boluntaryo na maglingkod bilang mga opisyal sa Ukrainian Foreign Legion. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga dayuhang boluntaryo ay hindi lamang maaring magsilbi bilang private o sarhento, kundi maaari na rin silang italaga bilang mga opisyal. Ang pagbabagong ito ay nagbigay daan upang mas marami pang mga foreign fighters ang makilahok sa pagtatanggol ng Ukraine. Ang bagong batas ay matagumpay na ipinasa ng Ukrainian Parliament at nilagdaan ni Zelensky, isang hakbang na magpapalawak pa sa puwersa ng mga nagtatanggol sa bansa. Sa kabilang banda, isang mahalagang aspeto ng bagong batas ang pagbuo ng recruitment center para sa mga dayuhang mamamayan. Layunin nito na tiyakin na ang mga dayuhang kandidato ay may legal na karapatan na manirahan sa Ukraine at hindi konektado sa mga banyagang ahensya ng intelihensya. Ang pagbuo ng ganitong pamamaraan ay nagpapakita ng kagustuhan ng Ukraine na magkaroon ng kontrol at masusing pagsuri ang mga nais na manilbihan sa kanilang puwersa habang pinapalakas ang kanilang hukbo laban sa puwersang Ruso. Hindi rin matatawaran ang kontribusyon ng mga dayuhang boluntaryo sa laban ng Ukraine. Ayon sa Defense Intelligence of Ukraine, ang mga sundalo ng Ukrainian Foreign Legion ay lumahok sa mga pangunahing laban tulad ng sa Kiev, Kharkiv, Mykolaiv, Kherson at Donetsk, pati na rin sa iba pang rehiyon na napinsala ng digmaan. Ang mga dayuhang mandirigma mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo ay nagpakita ng tapang at dedikasyon sa paglaban para sa kalayaan ng Ukraine laban sa pagsalakay ng Russia. Halos pintuan panta bansa na ang naging bahagi ng Ukrainian Foreign Legion, kabilang na ang mga veterano at sundalo mula sa North America, South America, Europa, Africa at Asia. Noong Agosto twenty twenty-four, nagpatibay rin ang Ukraine ng isa pang batas na nagbibigay ng legal na karapatang makakuha ng Ukrainian citizenship para sa mga dayuhang sundalong tumutulong sa pagtatanggol sa bansa. Ang prosesong ito ay nagsisimula sa pansamantalang permit sa paninirahan, kasunod ang immigration permit, at nagtatapos sa pagbibigay ng citizenship. Ang hakbang na ito ay isang mahalagang tugon sa lumalaking bilang ng mga dayuhang mandirigma na nais tumulong sa Ukraine.
Itinatag ang Ukrainian Foreign Legion noong twenty twenty-two matapos ang malawakang pagsalakay ng Russia. Ang Legion na ito ay nagkaroon ng mahalagang papel sa mga pangunahing labanan tulad ng sa Kiev, Kharkiv, Mykolaiv, Kherson at Donetsk ayon sa ulat ng Defense Intelligence of Ukraine, D I U. Sa kasalukuyan, umabot na sa singkwenta bansa ang nakilahok, kabilang ang mga veterano mula North America, South America, Europa, Africa at Asia. Ang karanasan ng mga sundalo ng Legion na ito ay itinuturing na mahalaga sa pagpapalakas ng Ukrainian Armed Forces. Ngunit ang tanong, ang pagtaas ba ng bilang ng mga Rusong sundalong umaalis at ang patuloy na paghikayat ng Ukraine sa mga dayuhang mandirigma ay patunay ng pag-uurong ng puwersa ng Russia? Marahil, ito na ang nagiging indikasyon ng epekto ng digmaan sa parehong panig. Habang nananatiling malakas ang depensa ng Ukraine, patuloy din silang naghahanap ng suporta upang labanan ang isang kalaban na tila unti-unting nawawalan ng lakas. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang digmaan ay patuloy na nagiging isang pagsubok hindi lamang sa mga bansa, kundi pati na rin sa kanilang mga mamamayan. Ang mga aksyon ng Russia at Ukraine ay may malalim na epekto sa buong mundo. At habang ang mga puwersa ng Ukraine ay patuloy na kumikilos upang labanan ang mga hamon, ang patuloy naman na pag-asa sa mga boluntaryong mandirigma ay nagsisilbing simbolo ng internasyonal na suporta. Ang mga susunod na hakbang ay maaaring magtakda ng bagong kapalaran para sa mga bansang kasangkot at magsilbing gabay sa mga susunod na digmaan. Ano sa tingin ninyo ang magiging bunga ng sitwasyong ito sa hinaharap? I-share ang inyong opinion sa comment section down below.